Mauuna. Walang ibang makikinabang kung hindi tayo at ang ating bansa. Tigilan na natin ang ako muna at responsibilidad ay akuin mo na. Akuin mo na. Akuin mo na. Diba?
Ako po si Kit Quintans, taga New Life, Alabang. Tayo po'y manalangin. Panginoon, sa inyo upang uh, ipanalangin ang aming mga kapatid na mga nakapiit na at may mga sentensya at ang kani-kanilang mga naig, korte at mga husgado at mga huwes. Sa bawat isa sa kanila, ang iyong presensya, ang matuwid na pagbibigay ng hatol at ang pagbibigay ng uh, awa at grace and mercy, Panginoon, na at sa kanilang paglaya, nawa po'y ang mga nasa paligid nila, sana'y tanggapin sila ng maluwalhati at suportahan sa kanilang pagbabago, Panginoon, ng walang pagundangan o pag-diskriminasyon uh, dahil sila'y mga nakulong o mga ex-convict. Nawa po'y kilalanin nila kayo na kanilang tagapagligtas. Lahat ng pong ito ay pinagdadasal namin sa matamis na pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas. Amen.
Ito ang seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan, napapakinggan sa buong mundo sa F E B C dot P H sa pamamagitan ng Bitstop Network Services.
Programang katuwang ang iba't ibang ahensya, paglilinaw at edukasyong hatid ay serbisyo. Ahensya de Konsensya sa seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
TESDA.
Magandang hapon, Kaagapay, and welcome sa Ahensya de Konsensya sa himpilang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Kami po ay kasapi ng K B P o ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ako po, si Aruel Mendoza, ang muli niyo pong makakasama ngayong hapon. At ang ating palatuntunan ay napapanood natin via online streaming sa ating Facebook at YouTube live stream. Huwag niyo pong uh, kalimutan ha na i-follow ang inyong Agapay ng Sambayanan sa aming mga social media platforms. I-search lang po ninyo ang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V para po sa mga napapanahong impormasyon at para updated ka sa mga happenings dito po sa ating himpilan. At para naman po Sa inyong mga mensahe, mga komento o nais ipabati, bukas na rin po ang ating uh, chat box para dyan. At bumabati na rin po tayo ng good afternoon sa mga masugid po nating tagapakinig sa pamamagitan ng Portable Missionary Radio at Transistor Radio. Salamat dahil hanggang sa mga oras na ito ay uh, nakikinig po kayo sa seven oh two D Z A S. And also, I just want to uh, greet happy birthday ang aking uh, D-Group leader, ang aking uh, mentor, ang aking kapatid na Pangin- sa Panginoon na si uh, Kuya Brian Abuluyan. Happy, happy birthday, Kuya. At uh, kasabay niyang uh, nagdiriwang din ng kanilang birthday si uh, Alex Javier at si Jennifer Sugay. At ganoon din sa mga kababayan nating uh, nagdiriwang din ng kanilang anibersaryo, we pray na pagpalain po kayo ng Panginoon ng uh, siksik, liglig at umaapaw, and may you enjoy your special day kasama po ang inyong mga mahal sa buhay. At sa ating team online ha, again, huwag po ninyong kalimutan na i-share ang link ng live stream na ito sa inyong mga social media at uh, sa inyong uh, group chat. Dahil ngayong hapon, dito po sa Ahensya de Konsensya, patuloy nating nakakatuwang ang mga government agencies na ang kanila pong layon ay makapagbigay linaw sa inyong concerns at makapaghatid serbisyo sa ating mga kababayan. At tuwing Biyernes ay uh, kasama nga po natin ang uh, ahensyang uh, TESDA na hatid po sa atin ay mga kaalaman at syempre mga opportunities para po sa ating mga learners. At uh, makakapanayam na po natin via Zoom ang Executive Director of Partnerships and uh, Linkages Office, walang iba kundi si Ma'am Floramel Joy Songsong. Miss F M J, happy Friday at magandang hapon po sa inyo.
Hi, magandang hapon sa iyo, Arwel, at uh, sa ating mga kababayan na palaging nakaantabay kung ano ba ang magandang balita na maikukwento natin sa kanila dito sa ating feature na Ahensya de Konsensya, kung saan every Friday ay nakakasama po ninyo ang TESDA.
Mm-hmm. Yes, at yan din po ang uh, layon natin, Miss F M J, ano, dito po sa ating palatuntunan, ang uh, makapaghatid po ng uh, update at uh, mga kaalaman ukol po sa mga gawain ng uh, inyong ahensyang uh, TESDA. And today ay hindi po kayo mag-isa, Miss F M J, dahil mayroon din po tayong espesyal na panauhin ngayong hapon.
Totoo yan. Kasama po natin ang isa sa mga kaagapay ng TESDA sa paghubog sa ating mga manggagawa o ating mga workers sa iba't ibang sektor ng paggawa. At uh, siya po ang ating makakakwentuhan kung paano uh, at ng kanilang kumpanya yung pong naisin na maging globally competitive at work ready ang ating pong mga nagiging graduate ng mga trainings na ipinagkakaloob ng TESDA. Kasama po natin this afternoon ang uh, isa sa mga uh, nangangasiwa, no, ng uh, Supreme Steel Pipe na isa sa mga kumpanya na kapartner po ng TESDA sa paghubog sa ating mga uh, kababayan na nasa ganitong larangan sa manufacturing sector. Uh, in particular, yung pong sa steel pipe uh, manufacturing. Kasama po natin si Mister Ross Deparine po ba yan? Or Deparine? How do you pronounce Deparine?
Mm, Deparine po, ma'am.
<laughs> Baka kako
Opo.
<laughs> Mhm.
foreign sounding eh. Foreign looking.
Ay, hindi po.
<laughs> Opo.
Ah.
Mhm.
Magandang hapon po, uh, sir.
Good afternoon.
Hello po, magandang hapon po ulit. Ah, maraming salamat po sa pag-invite to be part of this program po.
Opo. Uh, una sa lahat, sir, ano po ba in particular ang inyong uh, papel na ginagampanan diyan sa ating partnership na yan with the Supreme Steel Pipe para ihubog, i-prepare yung ating mga magiging future um, member ng ating pong kumpanya?
Ma'am, ano, bilang H R manager po kasi, ah, make sure mine-make sure namin na yung aming planta, eh, may enough manpower. And siyempre saan pa ho ba kami kukuha ng manpower, ba't pa ho tayo lalayo kung meron naman pong pino-provide na mga technical schools kagaya ho ng mga sinusuportahan ni TESDA na dual tech. So, parang win-win situation ho ito. Ah, nakakakuha kami ng needed namin na manpower, then we also provide training, real life work experience naman sa ating mga trainees. Okay, para nagkaka-idea na ho sila kung paano ba talaga sa tunay na mundo.
Mhm.
Mm-hmm. Yun pong Supreme uh, Steel Pipe ay ano ba yung line ng ano ng kanyang operation?
Oo.
Ano ba yung mga sinusuplayan niya ng nagiging product ng inyong pong kumpanya?
Ah, ano po kami ma'am, manufacturing po kami ng steel pipe mismo. So, yung mga tubo na ginagamit as scaffolding, yun ho yung most of the time na ginagawa po namin.
Mhm. Mhm.
So in effect, ano eh, across the sectors ang inyo pong nasusuplayan, ano? Kasi may construction, meron din yung sa iba pa, manufacturing ng ibang mga uh, parts probably ng ibang produkto ng ibang mga sektor din.
Opo. Hmm, at hindi ang hindi ho obvious mga hardware, nagsu-supply rin po kami dun.
Oh,
Oh,
Ah,
okey.
so tal-
so sa retail market meron rin po kaming contribution ho.
Mhm. Malawak din pala, opo. Mhm.
oo, talagang malawak, Aruel.
Oh.
And uh, ang Supreme Steel Pipe po ay matagal na ba na nag-decide na maging kapartner ng TESDA sa pag-prepare sa ating manpower?
To be honest, na-explore lang namin 'tong option last year.
Hmm, mhm, bago-bago pa.
Hmm.
Hmm, and
So, bagong-bago. <laughs>
Oo.
Opo, ah, yung first students na deployed po sa'min nag-start lang last October twenty twenty-four.
Talagang bagong-bago siya, no?
Mhm. Opo.
And uh, palagay ko, magandang timing din na nag-join na kayo para at least you have a taste, an experience kung paano maging involved sa ganitong klase ng pag-implement uh, ng mga training programs, yung merong hands-on na component ang mga na ibinibigay ang mga kumpanya katulad ng Supreme Steel Pipe.
Um.
Kamusta po ang experience? Sabi niyo bago eh.
Mhm.
To be honest, nanibago yung mga supervisor sa planta.
Uh, how <laughs> Mm-hmm.
Hmm.
Okey, kasi 'pag kumuha ho tayo sa labas yung mga eksperyensado na medyo may bad habits kumbaga.
Ah.
Medyo minsan mabigat ang katawan, minsan mag-a-absent.
<laughs>
Okey.
Unlike ho yung mga estudyanteng trainee ho natin, nandun yung dedication and commitment.
Mm, passionate ano, Sir Russ?
Mm-hmm.
Opo, sir, tama ho yung term, passionate.
Oo. Mhm. Mhm.
Mm-hmm.
Hmm, tatapusin agad yung trabaho para matuto pa sa iba.
Mm-hmm.
Mhm.
So in effect ay uh,
So yun ho kaya nanibago.
Mhm.
uh, nanibago sila sa positibong paraan.
Opo,
That's
<laughs>
oo.
true, oo.
Oo, kasi hindi sila sanay na ganun ka-passionate at ganun ka-dedicated ang mga nagtuturo.
Oh, eh, kasi malalakas pa ang, ah, pangangatawan, aktibo pa, talagang, ah, fit na fit pa ano, sa pagtatrabaho.
Oo.
And with that, Sir Russ, eh, gusto rin naming malaman ano bang mga klaseng training ang, ah, inyong hatid naman sa ating mga learners. Eh, paano ba yung proseso niyan? Eh, lalo na syempre sa inyong, ah, ah, industriya, eh, mga heavy duty ito, eh, mga steel pipe ito, eh.
Hmm.
So papaano ba yung, ah, proseso ng, ah, pagtuturo natin sa kanila?
Ah, bale sir, ah, for the next eighteen months na nasa amin ho sila, magro-rotation ho sila between machine shop, mechanical, electrical, projects.
Mhm.
So sa machine shop po yung pagtotorno ng mga bearing, gano'n po.
Oo. Sige, Miss F M J, try lang natin balikan ha, si, ah, Sir Russ.
Sa mechanical naman po, yung mga gears ng mga machine po nun.
Ayan, okay na, bumalik na.
Sa electrical siyempre oh.
Oo.
Sir, so going back po 'no, so sa machine shop po more on nagtotorno sila ng mga bearing.
Go ahead, sir. Mhm.
Then for mechanical naman ho, ah, maintenance sa mga machineries namin, yung production line po namin. Then sa electrical naman po, wiring both facilities and sa machines.
And sa fabrication po, ah, or project, fabrication naman ho ng mga improvement pa, kung ano pang pwede nating idagdag na innovation sa mga machine po.
Ayun. So talagang all around yung nagiging exposure ng, ng isang trainee na nag-undergo ng ganitong
Opo.
Um.
klase ng ano, training uh, implementation. And maganda yon kasi hindi mo naman nga ma-pinpoint agad kung anong klase yung requirement ng pupuntahan nilang kumpanya after na sila ay makakumpleto ng kanilang training.
Mhm.
So, might as well provide them lahat ng possible na pwedeng maging uh, requirement ng kumpanya na pupuntahan nila after ng training. Kamusta naman po, uh, Sir, Sir Russ, kamusta naman po ang pagtanggap o yung reaksyon ng mga empleyado sa inyong
Eh
Mhm.
kumpanya? Kasi sabi niyo bago itong ganitong klaseng engagement eh.
Mm.
Uh, oo, kamusta naman ang kanilang pagtanggap or ang response nila doon sa merong mga bagong trainees na dumadating sa sa Supreme and ano ang kanilang initial na uh, sentiments kung meron man?
Nanibago, eh, oo. Mhm. Mhm.
Yung initial reaction ma'am, ah, if I may 'no, kasi 'di ba 'pag kumuha ho tayo sa labas ng worker na experienced worker, marunong na yan dumiskarte, mag-shortcut ng mga gawain.
Mm-hmm.
So unlike those students, dahil galing pa sa school, wala pang experience, yung proper way kung paano i-execute yung mga bagay, yun ho yung number one na kino-commend nila. Yung step by step talagang tiyatiyagain ng mga students ho natin.
Mm-hmm. <laughs> Gusto kong ano, underscore yan, bigyang diin yung ano, yung chino-shortcut. Kasi nga naman, <laughs> syempre, kung minsan yun ang tendency kapag ka masyado ka ng
<chuckles>
Ah, nakasanayan mo na, opo.
familiar doon sa requirement eh. Oo, kayang-kaya mo nang i-shortcut ang mga bagay-bagay na hindi
Mga
Mhm.
naman dapat. Kasi nga, syempre, uh, in effect, nakaka-apekto rin yun sa, ang end result nun na sa sacrifice kung minsan yung quality dahil sino-shortcut mo eh.
Mhm. Yes, mhm.
Eh, meron namang dahilan kung bakit kailangan dumaan sa step by step para ma-achieve mo yung quality, the kind of uh, byproduct na gusto mong makuha doon sa pag uh, sunod mo doon sa step by step.
Mhm.
No?
Yeah, yan po ma'am, kasi may 'pag may experience na mahilig na sa remedyo-remedyo na lang, eh.
Oo.
Ah, 'di ba?
<laughs> Totoo 'yan.
Unlike po nitong mga students, talagang tinatiyagaan nila yung every process, sinusunod ho nila.
<chuckles> Mhm.
Mm-mm.
Mhm.
Kasi nga doon din naman natututo talaga yung sa tamang paraan. Kasi after all, kung ang ating uh, gustong maging uh, goal ay magkaroon ng employment na hindi lang naman locally, no, kundi even abroad, may ganong opportunity kapag ka ikaw ay isang certified na eh, sa larangan na iyong pinasok eh. So, Hindi pwedeng, pwedeng, pwede na ang pwede na or parang okay na
Tama.
Yeah.
yan, no?
Mhm.
Sino-shortcut natin kasi uh, hindi naman ganun ang talagang ano eh, uh, standard eh, globally eh.
Mhm. Mhm.
So, pagka ikaw ay nagkaroon ng opportunity to go abroad, eh baka makita yung style mo na pwede na yung shortcut, shortcut, di ba?
<chuckles> Opo.
Mhm. Hindi magiging maganda yung, ah, impression niyan ano, ma Miss F M J.
Mm-hmm.
And, ah, Sir Russ, ngayon ba, ah, ilan po ba yung, ah, current learners natin sa inyong, ah, kumpanya na katuwang din po ninyo at, ah, tinuturuan din ninyo, sir?
Sa ngayon po sir, bale twenty-one po sila, pero may mga pending request na po ulit kami.
twenty-one? Mhm, mhm. May mga nanggaling po ba sa mga malalayong lugar, ah, Sir Russ?
To be honest sir, out of the twenty-one, isa lang yung tubong Bulacan. The
Oh.
Hmm.
rest galing sa may Bacolod, may Zambales, may Bicol.
Oh, okey. Mhm. Mhm.
So ganun po sila kalayo. Nagulat po ako, kasi nung nag-request po kami, we expect na mga taga Bulacan or at least Pampanga yung maibibigay po.
Mhm, mga kalapit lang ano, opo.
Opo, nung nakita ko ho yung mga profile, nagulat talaga ako, sabi ko, "Wow, galing pang Bacolod yung iba, iba Palawan."
Mhm. And with that, ah, Sir Russ, kapag ganyan po ba na galing nga sa mga malalayong lugar, may, ah, pino-provide din po ba tayo na tutuluyan nila? Kasi siyempre stay in na sila diyan, ah, for a quite long time, sir.
Sir, bale ang agreement or arrangement po namin with the students is we provide two months accommodation for free.
Hmm, okey.
Ah, kasama ho ang utilities. Yung talagang poproblemahin lang nila is food nila.
Mm-hmm.
Mhm.
Pero by the time na nagra-run na ho yung allowance nila, nakakaipon ho sila, pwede na ho silang lumipat ng ibang dorm kung saan ho nila prefer.
Ayun.
Mhm.
Ah, kasi naman may provision din, Aruel, ng ano eh, allowance eh. And magandang bagay nga yun.
Aya mhm, tama.
Malaking bagay actually para sa isang ah, trainee, lalo na kung galing ka sa ibang probinsya or sa ibang lugar, ah, at least magkaroon ng assurance na yung unang dalawang buwan mo habang pinaprocess pa probably yung iyong allowance, eh, meron kang assured na mapupuntahan,
Mhm.
Hmm.
matutuluyan. At ang poproblemahin mo na lang ay ang ah, pagkain, <laughs> no?
Ah.
Ah, siguro naman, kanya-kanyang diskarte na rin yan eh, no? Mag, diyan lalabas at dapat diyan lumabas ang mga diskarte, hindi dun sa panahon ng
Mhm, mhm.
<chuckles> <laughs>
pagte-training, <laughs> di ba?
<laughs> Sa ibang aspekto na yung diskarte ano, hindi sa mismong trabaho.
Oo. Oo. Tama.
<laughs> Mhm.
Um, Just last week po ay uh, para sa kaalaman din ng ating mga kababayan ay pinirmahan na yung Implementing Rules and Regulation para doon sa bagong batas, yung Enterprise-Based Education and Training Framework Act, kung saan merong tatlong kategorya pa rin naman ng iba't ibang klase ng programa.
Hmm.
Uh, yung isa, yung General E B E T na tinatawag na most likely papasok doon yung dating dual training system na uh, kung saan ay uh, nag-i-implement nga ang Dual Tech Training Center at ang Supreme, ang kanilang kapartner dito.
Hmm. Mm.
Um, aware po ba kayo noon, Sir Russ, na merong bagong uh, Framework Act na nilagdaan at uh, meron na ring implementing rules and regulation?
Yes po ma'am, na-attendan ko ho yung parang forum neto last year.
Oh, at least uh, meron kayong awareness din po and uh, maganda yun kasi um, with your experience na, palagay ko mas magiging madali na kumbinsihin kayo na magpatuloy pa rin kahit uh, kailangang mag-transition do sa bagong framework ang uh, pag-i-implement ng E B T at ng dual training system kung saan involved ang uh, Supreme at ang Dual Tech Training Center.
At Hmm. Yes po ma'am, actually every now and then lagi kong kausap yung mga staff ng Dual Tech, comments commend ko rin ho sila.
Mhm.
Ang bilis, very responsive, very accommodating. Kasi moving forward dadami pa ho ito. Yung twenty-one nakikita ko maging forty po yan.
Wow!
Dodoble pa, oo.
Ah.
And uh, magandang ano yan, ano, uh, tinatanaw natin na uh, further uh, engagement pa ng uh, Supreme.
Oo.
Mhm. At, ah, ngayon naman, eh, Sir Russ, dahil nga, ah, bago pa lang ano ang inyong, ah, partnership with, ah, TESDA, pero sa inyong observation, sir, ano naman yung, ah, naidulot na meron tayong mga learners ngayon ano na katuwang niyo po dito ang, ah, TESDA?
Kamusta po sa operations? Uh, kamusta naman ang nagiging output ng ating mga learners?
Ah, kagaya ho ng nabanggit ko kanina, yung commitment and passion, it's a big it's a big plus. Kasi gusto nila talaga tapusin yung work on time po. Okey, plus yung tamang procedure, hindi na ho ganon ka nag-aalala yung bisor.
Mhm.
Mm-hmm.
Hindi kasi once na nakita nila yung students or trainees natin, aba marunong. They could com yung confidence nila na they could work with less supervision nandun na ho.
Mm-hmm.
So yung supervisors ho natin nakakatutok rin sa ibang gawain, unlike po pagka yun nga, yung nabanggit ko ho kanina, yung mga dumidiskarte na lang ho.
Mhm.
Madalas pa silang tinututukan.
Aha.
Mhm.
Oh. So yun ho yung big plus rin ho.
Okay.
Yeah.
Ah, kumbaga parang nagkaroon kami ng hindi na tutok ba masyado. So nakakagawa sila ng iba nilang work.
Yan. Parang ano yan, ano, kabaligtaran nung uh, usual na apprehension. Kasi yung ibang mga kumpanya, Arwel, kapag ka, uh, kinukumbinsi natin na mag-participate sa programa, ang isa sa mga apprehension nila ay, naku, mga estudyante yan, baka makadagdag pa ng trabaho ng mga tututok na supervisor.
Mhm. Oo, nag-aalala eh. Opo.
Eh, mukhang sa experience ng Supreme, kabaligtaran.
Hmm.
Mhm.
Kapag ka galing dun sa ating programa, yung trainee, eh, less supervision ang kailangan dahil uh, kumbaga may kumpiyansa ka na kung paano nila natutunan yung theory, ganun nila i-apply sa practical at hindi
Mhm. Mhm.
Ah.
isusukat.
Or should I say ma'am, ah, 'di ba dahil galing sa technical school, they speak the same lingo. Na mabilis silang magkaintindihan po kasi.
Mhm, mhm.
Ayun. So talagang ano eh, mukhang from from the looks of it, mukhang positibo at uh, magiging madali talaga na kumbinsihin yung mga naka-experience na. Uh, kasi na, na-validate na nila na hindi
Yeah.
Mm.
naman pala totoo yung mga apprehension sa umpisa, no?
Mhm.
Nung mga iniimbita natin na mag-participate sa programa.
Hmm.
And uh, kami sa TESDA ay isa sa mga talagang tinitingnan natin na magandang magiging bunga, resulta ng ating pong bagong batas na ipinopromote at i, ina, kumbaga ina-advocate natin ay mas marami yung mag-participate uh, ng mga industriya, ng mga enterprises, kasi nga napatunayan na nung mga initially ay nagkaroon ng experience na magandang programa ito. And better yet, dahil ngayon po doon sa bagong framework, eh talagang tinitiyak natin na yung ipinangakong mga incentives, tax incentives para sa mga mag-i-implement na enterprise ay talagang maa-avail nila dahil pinabilis at pina, pina uh, ayos natin yung proseso para sa pag-claim ng ganong mga insentibo.
Mhm.
So, salamat sa Supreme na isa sa mga ano natin, uh, ma- maituturing natin na ano yan eh, uh, pwedeng by word of mouth at sa kanilang naging experience, eh, mas maraming makukumbinsi na mag-participate din sa program.
Mhm.
So thank you very much in advance din sa Supreme dahil alam namin na kahit sa bagong
Thank you, Sir Russ. Mhm. Mhm.
Mhm.
framework ay makakasama pa rin natin ang uh, Supreme Steel Pipe para i-implement ang programang ito.
Ayan, maraming maraming salamat po, ah, Sir Russ, ano, sa inyong ah, pagbabahagi ano, ng ah, paghahatid po ninyo ng ah, kaalaman lalo na sa ating mga learners na katuwang niyo po dyan sa Supreme ah, Steel Piping Industry. Salamat po and syempre Miss F M J, as always, bitin na naman tayo <laughs> sa ating ah, time.
<laughs> Oo nga.
Oo, pero naging makabuluhan po ang ating ah, talakayan at para po sa mga inquiries or may mga nais pa pong itanong ang uh, ating mga kaagapay about TESDA, ma'am, ano na lang po ang ating contact details?
Ito. Yes, pwede po ninyong bisitahin ang aming website, w w w dot tesda dot gov dot p h. Doon nyo rin po makikita yung ilan sa mga napagkwentuhan namin kanina, katulad ng kapapasa pa lang na batas at yung kapipirma pa lang na Implementing Rules and Regulation ng Enterprise-Based Education and Training Framework Act o yung Republic Act twelve zero six three.
Mm-hmm.
Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsama sa amin every Friday at sana sa susunod na Friday kasama pa rin namin kayo dahil po kami sa TESDA naniniwala kapag sama-sama sa TESDA, kayang-kaya.
Ayan. So once again, Miss F M J and Sir Russ, maraming salamat po sa inyong uh, panahon. Mag-ingat po kayo and God bless you. Nakakasama po natin sina uh, Miss Floramel Joy Songsong, ang Executive Director of Partnerships and Linkages Office ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA, at ang ating espesyal na panauhin na si Mister Russ Deparine, ang uh, mula po ang H R Manager ng uh, Supreme Steel Pipe. Sila po ang ating mga kaagapay dito sa Ahensya de Konsensya at ang uh, TESDA nawa po ay uh, patuloy pa ano, na maghatid ano, ng uh, mga global class ano, na opportunities ano, at training para po sa ikauunlad ng ating mga kababayan. At dito na rin po pansamantalang nagtatapos ang ating palatuntunan sa hapong ito. Maraming salamat po sa ating mga kaagapay na sumama sa atin katulad ni Evelyn Manalang, Ate Nora Cabantog, Nanay Faustina, Frankie Habla, kay Brother Willie Tuazon at kina Ate Karen and Mayen Damian. Salamat din sa ating mga nakaagapay sa broadcast, ang mga kasamahan natin dyan sa Bocaue Transmitter Sites, kay Nathaniel Peralta, sa ating R T V nakasama natin si uh, Eileen uh, Valdez. Salamat din sa assistance ni Phil Lagtapon, maging sa ating broadcast engineering team na sina J V Tabua, Chris Molina at Angelo Menor. At sa ilang sandali po ay susunod na ang programang Doctors Online. Magkarinigan po muli tayo next week, same time, same frequency. Ako po ang inyong nakasama, Aruel Mendoza, para sa Ahensya de Konsensya sa himpilang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
Ahensya de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.